So pangalawa po, Ginkgo biloba. Ang Ginkgo biloba ay isang Chinese herb na Hi mga kaibigan, for today's vlog, isi-share ko po sa inyo ang halamang gamot ng vertigo. So una po, ginger roots or luya. Kilala rin ang ginger roots sa taglay nitong antioxidant and anti-inflammatory properties na maaaring makatulong sa pagpapahupa ng sintomas ng vertigo gaya ng pagsusuka. So paraan, maaari mo rin na dikdikin at pakuluan ito para mainom mo bilang tsaa ang ginger root upang magamit ang mga medical na benepisyo nito sa kalusugan. So pangalawa po, Ginkgo biloba. Ang Ginkgo biloba ay isang Chinese herb na kilala sa pagpapahupa at resolba ng sintomas ng vertigo kung saan minamanage nito ang daloy ng dugo sa utak para maibsan ang pagkahilo at problema sa balanse.